Naghahanap ba kayo ng trabaho o ekstrang kita online? Nako, ingat po ha sa tinatawag na task scam. Ito yung nag-o-offer ng easy money kapalit daw ng simpleng gawain gaya ng pagla-like ng post. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, King Sengco.
Mag-like lang ng post, manood ng video at kumuha ng order, pwede na raw kumita. Ganyan ang mga ads na nagkalat ngayon online. Pero ingat lang po mga paps, dahil isa na rin daw po itong uri ng scam. Ganyan nadali ng mga scammer ang nasa one hundred fifty thousand pesos ni alias Annabel. Nagsimula yan sa simpleng paghahanap niya ng extra income online.
Siyempre, ako, as a mother, gusto ko pang maghanap ng additional income. Nakita ko siya sa mga reels sa Facebook. Tapos yung link na yun, sin, ano ko, click ko.
Sa dami raw ng views at comments ng Facebook Reel na ito tungkol sa online job ay napakagat siya. Nung una, hiningan siya ng kapital na one hundred pesos para sa simpleng gawain tulad ng pag-like sa mga post, panonood ng video, pag-share ng content at pagkuha ng order. Halos na doble agad ang pera niya kaya lalo siyang naengganyong mag-invest ng aabot sa one hundred thousand pesos. Dito na nagsimulang magdahilan ang scammer hanggang sa hindi na niya ma-withdraw ang kanyang pera. Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, isang anyo ng task scam ang tawag dito. Nagsimula raw ito noong kasagsagan ng pandemya.
When people are pre- prevented from going out of their homes. So ito, ito yung isa sa mga naging unang-unang modus ng mga scammers. Nagbibigay sila ng um, job opportunities kuno na ang trabaho is order takers.
Matatandaan na sa huling report ng P N P Anti-Cybercrime Group, panglima ang employment scam sa pinakatalamak na scam sa bansa ngayong twenty twenty-three. Aminado ang P N P A C G na mahirap matrace ang mga nasa likod nito lalo't iba't ibang website ang kanilang ginagamit. Pero patuloy ang kanilang pag-iimbestiga kaya huwag daw magdalawang isip na magsumbong sa kanila. Kaya may payo rin ang P N P A C G sa gustong makakuha ng part-time job.
Verify nyo itong mga companies na to nag-o-offer ng job sa Securities and Exchange Commission kung talaga bang registered itong mga to, existing ba talaga itong mga business na.
Mga paps, lagi nating tandaan na hindi lahat ng nakikita natin online ay dapat nating paniwalaan. Dahil ang mga kawatan, iba-iba ang anyo at estilo online. At tiyak, ang target ng mga yan ay ang ating perang pinaghirapan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.